Hi! Hello! Merienda time tayo ngayon. So, sa mga coffee lover dyan, yan ang aking isang tabong kape. Makikita nyo guys, ang laki ng aking baso. Siguro kasing laki ng cellphone ko, guys. Ah, malaki naman ng konti. <laughs> Yan, ang laki, di ba? Yan ang aking baso. Tabo. Yan, merienda time guys. So, eto nga pala ang aking binake for today's video. Yan, eto po ang aking corazon. Ang palaman po niyan is chocolate. Yan, malambot po yan guys. Kung makikita nyo guys, malambot siya. Pwede siyang pang negosyo. Of course, pizza. Yes, pizza. Malambot din yan guys. Pwedeng pang negosyo. And then, ano po to, yung maraset. Ito po yung parang hot cake sa kanila guys. Yan. Yan po guys. Kain po tayo. Yan po ang aking bake for today's video. Today is Monday. Pag Monday po ay fasting po ng matanda. Kaya po, every Monday and Thursday po, nagbe-bake po talaga ako. Yan guys. Kain po tayo with matching coffee of course. Bye! Please share my videos and follow and like. Bye!